Magandang hapon mga sir. For today's video, tuturuan ko kayo mag-set ng oras dito sa ating Samurai. So ito, bagong-bago ito. So unang-una, pindutin nyo itong nasa baba. Then iilaw siya. Pihitin nyo ng pakanan. So isa-set natin siya ng alas 3. 13, 14, 1500. So isa-set natin siya ng 1500. So <clears throat> gagawin nyo, long press nyo itong, may dalawang button ito. So ito lang ang gagamitin nyo, yung isang ito. So long press mo lang yan. Then tutunog siya. Then yung hour, isa-set mo ng 1500. Then pag okay, long press para malipat dito. Halimbawa ay 1530. Tapos pag okay, long press ulit para maging steady. Ayan. Yun. So, okay na.